Mula sa Hotel de Paris, kung saan kami tumuloy, konting lakad lang makikita na ang isa pang atraksyon na nagbukas noong nandito si Rizal. Ang Moulin Rouge ay sumikat sa buong Europa dahil sa mga makukulay nitong palabas.
Frills and flowing skirts are lifted to show the young dancers' legs and reveal their panties.
Dinayo ng mga kalalakihan mula sa iba't ibang bansa ang Moulin Rouge. Tiyak daw na hindi nagpahuli ang Pinoy na si Jose Rizal.
Hindi na natin na dapat itanong sa kanya yun. Sigurado, pinanood niya yun. Oy, marami siyang pinuntahan, hindi nakasulat.
Gusto rin sana naming manood ng Moulin Rouge, kaya lang €130 o halos 10,000 piso ang entrance fee. Kaya sa halip ng mga showgirls, ito lang ang nakita namin.
The Petit Chevaux du Moulin Rouge. Mga maliliit na kabayo ng Moulin Rouge.
Buti na lang walang entrance fee sa mga sumunod naming pinuntahan. Sa 8 taon ni Rizal sa Europa, palipat-lipat siya ng tirahan.
He came back from London. He came to the house of Valentin, the residence of Valentin Ventura, which is this one here. He arrived on July 12, 1889, and he stayed here up to January 5, 1890.
And what is it now?
Now, in the residence of some doctors practicing, quite some doctors.
Dating pag-aari ni Valentin Ventura, isa sa mga may kayang kaibigan ni Rizal, ang building na ito. Bagamat wala nang nakatirang Pinoy dito ngayon, may mga Pilipino pa rin daw na napapasyal paminsan-minsan.
Ici, sonner à la porte pour demander
Yeah, she says many, many times they come to ring here to ask information.
des informations pour la
You're busy with your national hero, with retracing something. That's what she likes very much. You don't drop your national hero just.
Dumayo si Rizal sa Paris upang mag-aral ng medisina. Dito rin nagmula ang mga makabagong pilosopiya kaugnay ng mga karapatang pantao na nais ipaabot ni Rizal sa kanyang mga kababayan. Pero naaliw din siya sa mga pasyalan. Liham ni Rizal sa kanyang mga magulang.
Dito ang tao ay isa lamang langgam. May mga kalsadang tila walang katapusan. Ngunit tuwid, malawak at maayos ang pagkakalatag. Nagkalat ang mga tindahan.
Walking city ito eh. Kaya rin siguro gustong tumira dito ni Rizal dahil hindi siya gumagastos sa transpo. Pwede niyang lakaran yung buong city. Of course, it's a city of lovers, katulad ng magsyota na yon.
Itong magandang babae dito sa gitna ay si Nelly Boustead.
Sa Paris niligawan ni Rizal at muntik nang pakasalan si Nelly Boustead, mistisang Pinay at Inglaterra. Karibal pa niya noon si Antonio Luna na naging general sa Pilipinas.
May hilig din si Antonio kay Nelly. Tapos si Jose Rizal gusto din kay Nelly. So kunyari nag-sparring sila sa sword para malaman kung sino yung mas magaling para magligaw kay Nelly. Kung sinong may karapatan. <laughs>
To the Filipino painters. Homage means honor.
Nagkikita-kita ang tatlo dito sa studio apartment ng kapatid ni Antonio, ang pintor na si Juan Luna, na matalik na kaibigan ni Rizal. Dito itinayo ng magkaibigan ang Kidlat Club, social group para sa mga Pinoy sa Paris. Ito ang naging Indios Bravos na may mas politikal na pakay.
Kaya sila naka-costume dahil si Luna hindi makabayad ng mga model. Ang kinukuha niya, mga kaibigan niya. So, kaya nakaturban si Rizal, siguro for a painting na ginawa niya na may turban ng babae or something. So, best na yung mga, pati lahat sila naka-costume dahil doon.
Hanggang ngayon, tirahan pa rin ito ng mga artist kagaya ni Madame Eva Leboeuf na 64 na taon na rito.
Qui est artiste peintre qui peignait ça. Alors donc,
Her adoption mother was the one painting this. So her adoption mother was staying here already a long time. So most probably from the time of Rizal.
Ito yung gusto ng mga artist, itong natural light, no, na pumapasok galing dyan sa mga bintana at salamin sa taas. At pinupuno itong buong bahay, no, ng soft light. Eh, yun din siguro yung isang attraction sa katulad ni Juan Luna. Siyempre, alam naman natin na si Jose Rizal ay isang artist din.
Halos wala raw ipinagbago ang lugar.
This was originally the kitchen, as you still know, and here beside where she made her bathroom was a bodega, a small bodega.
Where was the bathroom in Rizal's time?
Je l'ai vu se laver dans un bol. Un bol. <laughs>
And the only way they took a bath is in this kind of bowl here. And just like this, that's how they washed.
Voilà.
There was no bathroom.
How about toilet?
Obligé de sortir pour aller au WC.
The people were obliged to go outside to go to the comfort room. There was one outside, only one.
Common.
Ngunit hindi puro barkada at good time lang ang inintindi ni Rizal sa Paris. Doktor na si Rizal nang tumira sa Paris. Nag-training siya sa tanyag na ophthalmologist na si Dr. Louis de Vicar.
We have
Nais kasi ni Rizal na gamutin ang mga mata ng kanyang ina.
pour José. Bonjour. Maybe that's why Rizal stayed here. <laughs> Yeah.
Non, ne filmez pas. Vous avez une autorisation pour filmer?
Non, c'est parce que c'est la télévision philippine pour le héros national.
Hindi na pala ito klinika, kundi isa ng art school, kaya't hindi mga doktor ang inabutan namin.
Ah oui, c'est le héros national des Philippines, alors c'est la télévision nationale.
You're a student in this school?
No, it's finished now.
Oh, finished now.
Yeah.
You're an artist? Yeah.
Designer. Yeah.
Oh, designer. Okay. Did you know that our national hero also trained in that building?
C'est qui votre héros national?
José Rizal,
The Philippines.
Ah, non.
héros national des Philippines.
Ah oui, c'est marqué, il y a une plaque.
Oui, c'est marqué, oui, c'est marqué.
Oui, oui, oui.
C'est pour ça. D'accord. Non, je ne sais pas très bien. <laughs> Bon.
Okay, merci.
Merci.
Au revoir.
Merci, merci.
They know about the plaque, but not about Rizal.
Okay.
So we have plenty of work in France.
Hindi katulad ng mga nakilala naming Pranses, si Jean-Paul Verstraeten, tubong Belgium, ay matagal nang pinag-aaralan ang buhay ni Jose Rizal.
Very visible. Hotel de Paris. Ang puso ko Pilipino, pusong Pinoy talaga. So, the Philippines for me is the most beautiful country in the world. And this I mean from the bottom of my heart. He lived on the fourth floor.
Si Jean-Paul o JP, ang isa sa mga nagpupursiging malagyan ng memorial plaque ang bawat lugar na pinuntahan ni Rizal. Kabilang na ang plazang ito.
Sie kennen José Rizal. Kennen Sie José Rizal? Kennen Sie? Nein. Das ist der Philippinische National Hero. Ja.
You've never heard of Jose Rizal?
No. Never heard, and also never. No, never heard. He's from Austria.
Place Maubeuge ici.
Non, c'est la place José Rizal ici. Comment? C'est le nom de cette place?
Non.
No.
Désolée.
Okay, nobody we ask if they know the name of this place can answer us.
Ah oui, oui, c'est là-bas.
Et ça.
Ça c'est place José Rizal.
Ça, c'est la place José Rizal.
Voilà, place José Rizal.
Ah oui. Oui, c'est le héros national des Philippines.
Oui.
Ok, merci.
Allez, au revoir.
Bon courage. Au revoir, oui. Really have to inform the French people about Rizal.
Isang dekada nang ipinapalaganap ni JP ang interes tungkol kay Rizal, pero tila marami pa siyang dapat gawin bago masabing tagumpay ang kanyang misyon. Hindi lang dito, sa Paris.
It contains quite a lot of information about Rizal.
Yes.
His profession, the date he arrived in Europe, the place where he came from.
Just a little while to drink.